Sa ating viewers mga idol na pag gumagamit daw siya ng kanyang microphone, uh, umuugong daw pag nagsasalita siya, ano. So ito idol, katulad nitong ating microphone. Ayan. So ito madalas dito idol na nagkakaroon ng uh, humming, lalo pag dito sa ating X L R, ano, na pag ang pinanggagalingan ng ating humming ay dito sa ating microphone. Lalo pag hinawakan natin siya ay umag-, nag-humming o nag-ground o nangunguryente, ano. Ating X L R ng ating microphone mga idol, ano. So yung ating X L R na yan, meron pong number yan idol, one, two at saka three. So yung one and three dyan idol ay ground dyan. Yung number two dyan ay positive. So pag nag-ground ang positive natin dyan dito sa ating two, kahit dito sa kanyang body, so pag hawak natin dito sa ating microphone, so magkakaroon siya ng humming. So kahit i-check natin yan idol, ito kahit naka-input tayo, naka-mic input tayo dito, tapos hawakan natin itong kulay pula o yung number two, mag-humming yung ating, uh, microphone dyan. So kailangan talaga dito idol, yung katulad nito, yung wire natin dito ay malinis, ano. Kahit isang wire lang yan, lalo pag gumagamit tayo ng stranded wire, kahit isang wire lang dyan na magdikit dito sa ating one or three, so magkakaroon talaga siya ng humming dito. So kaya kailangan malinis yung pagkahinang natin dito mga idol. Try din natin idol na maglagay ng body ground dito sa ating amplifier. So sa paglalagay naman ng ating body ground dito sa ating amplifier, kasi yan idol, ano, isa rin sa mga dahilan yan na kailangan pala ng body ground yung ating amplifier, kaya may humming. Lalo pag hinawakan natin yung ating amplifier ay nawawala, tapos pag bitawan natin yung ating amplifier ay nagkakaroon. So kailangan natin ng body ground din dyan, ano. So kailangan natin ng earth ground na sinasabi, ano. Paglalagay naman dito idol ng ating body ground, itong isang tornilyo o isang screw ng ating amplifier, magluwag lang tayo dyan. Magluwag lang tayo dyan para magkaroon tayo ng, uh, wire connection papunta sa lupa mga idol. So ganito siya idol, ano, itong paglagay ng ating body ground. So ipitin natin yung ating wire dito na naka-open wire dito sa isang uh, screw ng ating amplifier. So saka natin siya higpitan mga idol para hindi matanggal, ano. So ayan, katulad niyan, ano. So mahigpit na yung ating open wire diyan. So yung pinakadulo nitong ating wire idol, ito yung ilalagay natin sa lupa para magkaroon siya ng uh, ground, para kung sakali yung ating amplifier ay pag hinawakan natin ay nagkakaroon siya ng o nawawala yung ating ground o yung humming. So ganyan idol, ano, kailangan natin ng body ground ng ating amplifier. So mas effective ito idol, lalo pag sa lupa natin idugtong itong ating wire dito sa ating amplifier. So ganyan lang siya idol, lalo pag ang ating humming ay hindi nanggagaling sa ating amplifier. So dito sa ating microphone, so nasa connector lang yan idol, itong mga connection natin. So kailangan dito malinis yung ating pagkahinang dito. Dapat walang may nakadikit dito na kahit uh, isang piraso na stranded wire na magdikit dito, so magkakaroon talaga ng humming yan siya idol. So yan lang siya idol, ano. Try nyo lang subukan, lalo maglagay din ng body ground. Uh, isa rin yan sa mga dahilan na nakakaalis ng ating humming dito sa ating amplifier o sa ating microphone.